Tara. Oh, tara. Oh. Ah.
Number one! Let's go!
Ah.
Lami.
Oh.
Apa sa pinya?
Oh, halos si pinyahan dire guys. Prera kay nimo dire guys. Pero dito mga mga di man ato.
What the? Oh my God!
Oh. Pwede ra mangayo. Oh, bit-bit nagpinya oh. Ah. Bit-bit nagpinya ganahan sa kaon.
Number one, number one!
Basta kami dire, prera sa pinya.
Ha! Come on!
Kaon kitag pinya ni kay mga balik kitag syudad ni di na ta kakaon na magpinya.
Go! Go! Go!
Hey!
La!
Bugay.
Go!
Hey!
Go!
Ah. Ah.
Ha!
Uh.
Ah!
Ah.
Never run, never run.
Uh.
Oh. Wah!
Ah. Okay na kinabuhi sa bukid guys. Okay bas kay ang ta makaon magod.
No!
Imong kung gusto mo makaon makaon nimo. Oh, nay uban nay uban wala.
Water is wala.
Pero
Meron nahulog guys.
oh.
Let's go!
Stoy.
Napahinog.
Yan.
Lapag unggan. Unggan.
Uh.
Meron pa guys.
Tara, uban ako. Ni. Among balay guys, turo to guys oh.
Da!
Turo to. Ana dia.
What's that?
Ano kana kana dia, kana ang bukid dia, mo na dia.
We never Dira ang balay namo guys.
Oh.
We are uh, singing a devil.
Hindi. Makauli ko dire guys. Ako gyud magpainom sa mga baka guys. Kay talagsa ra ibabeta makatabang baya sa atong ginikanan.
Wah!
Isip pasalamat na lang.
Mahal na araw rod, magtrabaho pag kita.
Oo. Oo. Eh.
Ha!
Ang mga kauban dire oh. Ano eh. Psst, ay, ito na.
Kaon jud tama sa mo. Tama mo ito
Grabe kaninot ng view dire guys oh.
Maganda dito guys ha, mga bundok, dako kaya.
Oo. Oh, halos si mo dire pinyan.
Malalaking mga bukid.
Hmm. Pinya.
Wah!
Halos dire pinya gyud. <clears throat>
Sorry muna. Na, meron baka dira. Dako kayo. Hmm. Lan mo.
Ah. Grabe hangaka gyud ako kana din, dinagan eh.
Ay.
Wah!
Sabi yung hangaka yun.
What?
Yun kahangak yun guys.
Kana ba ko na? Sis, sis. Control lang. Control ah. Bakar ra.
Eh.
Ha! Uy, ay, baka diri ni
Ah, man na ito ibutang. Ito na natura ba?
Dito, dito yapon itong gibutangan.
Oh, aman lagi. Dire lagi. Ah, ni pagi nimo.
Ah, dire yapon tayo ta.
Oh, dire lagi.
Ha?
Ah, dire bang tagi. Oh.
Op, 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 ay pag dira, ay pag
Hmm. Oh, napagay mga maisan guys oh. Ay, maisan bro. Ay, di ra kay di man ato. Wala mga maisan dire oh. Maisan na.
Nakon man eh. Ato may may ulam mo papa. Tanom dere.
Ha?
Nangayog kuan. Nangayog similya.
Kinsa man?
Tanom dere.
Kinsa si?
Atong taga-babaw.
Ah.
Wala lang kabalo ko dito.
Sintro.
Bye, bye, bye. Amigo na magkakondilad.
Ah. Migong dilad eh.
Buwang na eh.
Okay guys.
Mga guys, kasi lami.
<clears throat> Oh.
Tamis.
Oh, nagdadalag pin niya oh. Oh, gani dire guys.
Ano ka mo agi buguka ka? Bugok. Hindi ka buguka ka. Hoy! Sa! Ano no?
Kwarto.
Nadala ka pinya. Dala ka pinya. Nang daw pinya.
Ay nako. Nalakaw na mo sige na. Ay guys, mag sig, mangaon pa man gid sagbot eh.
Bro!
Ay ko na eh nagbunali.
Se.
Ko na lang.
Mga mga
Kay gutom man nila.
Hey! Naan naman mo agi?
Ah naman to.
Mga bungbong.
Sino to?
Ah, ano mga Hoy, mga bugok! Hoy, dili man!
Sama sila pataka na nagagi.
Hoy, mga bugok! Hoy, mga bugok! Tao, tinggalan mga bugok! Hoy, isang bugok!
To.
Taro diri isang bugok.
Parang ba no? Gano'n na no.
Dalan bugok.
Mga baka.
Bayon na nini mong dalan. Unsa ni nga dalan ni ay? Balik riko dito, unsa ni mga hima? Mga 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 dalan.
Uy, nako. Nabuhay di dire.
Hoy!
Hey.
Hey!
Stoy.
Hey! Hey!
Ipakaw na, ipakaw na. Ipakaw na, ipakaw. Ay, kuha na ipakaw siya ha.
Atay! Balanturi!
Uh, dara. Hey.
Hoy, bugok!
Uh.
Kamo po ay bugok ka.
Hey.
Ano man natin again sa sa sa. Hoy, bugok!
Batay-batay na oh.
Di man mga tanaw mga bugok ka mo. Di na mga mga dalan.
Dira. Yeah. Bye-bye. Thank you for watching, guys.
Ano to?
Mabuhay kayong lahat, tayong lahat.
Sen, kain ka na.